Malaki ang naging role ng makabagong mga teknolohiya sa pagkakalutas ng marami na ring kaso dito sa ating bansa. Sa pagkakaroon ng mga surveillance camera ay mas napapadali ang investigasyon na ginagawa ng mga pulis at mas mabilis na nakakamit ng mga pamilya ng mga biktima ang hustisya. Isa sa mga halimbawa nito ay ang kaso ng pagpatay sa eighteen years old na dalaga na pinatay sa Binangonan, Rizal. Nakakataas ng balahibo dahil ang mga huling sigaw ng biktima ay nagawa pang mai-record ng high definition nilang C C T V na naka-install sa kanilang garahe. Sa pamamagitan din ng nasabing kamera ay agad na nakilala ang mga salarin. Samahan niyo po akong balikan ang karumal-dumal na pagkamatay ni Louise Odette de la Cuesta.
Ninakawan, hinampas sa ulo at sinaksak ng sampung beses. Ganyan po kabrutal ang pagpatay sa isang college student sa kanilang mismong bahay sa Binangonan, Rizal.
Bago ko po ipagpatuloy ang ating kwento, sa mga bago po sa channel ko at nais sa mga ganitong klase ng kwento ng krimen na nangyayari sa loob at labas ng ating bansa ay maaari pong pakipindot ang ating subscribe button at notification bell para ma-notify kayo pag may mga bago tayong upload na videos. Malamig na ang simoy ng hangin dahil sa malakas na pag-ihip ng hanging amihan, senyales na papalapit na rin ang Kapaskuhan at ilang araw na lamang ay muli na nating sasalubungin ang panibagong taon. Sa pagsalubong sa darating na twenty twenty-five ay isang taon na rin mula nang mangyari ang isang trahedya na hinding-hindi na makakalimutan ng mga taong nagmamahal kay Louise Odette de la Cuesta.
Sinaksak pa ng sampung beses. Ganyan ang sinapit ng isang estudyante sa Binangonan, Rizal. Ang mga suspek, trabahador ng kanilang pamilya.
January twenty-eight, twenty twenty-four, nang makatanggap ng tawag ang tanggapan ng kapulisan ng Rizal tungkol sa wala ng buhay na katawan ng isang dalaga na natagpuan sa loob mismo ng kanilang bahay sa Barangay Tatala, Binangonan, Rizal. Agad naman silang tumugon sa nasabing tawag at doon nga idinatnan nila ang kalunos-lunos na kalagayan ng biktima. Naliligo ito sa kanyang sariling dugo, sanhi ng malalalim na sugat mula sa mga tama ng saksak sa iba't ibang bahagi ng kanyang katawan. Ang biktima ay agad din namang kinilala na ang eighteen years old na si Louise Odette de la Cuesta o mas kilala sa tawag na Odette. Si Odette ay nag-iisang anak. Bata pa lamang ito nang iwan sila ng kanyang ama at naiwan si Odette sa pangangalaga ng kanyang ina. Para matustusan ang pangangailangan ng anak ay nilisan ng kanyang ina ang ating bansa at nakipagsapalaran sa Hong Kong. Naiwan si Odette sa pangangalaga ng kanyang lolo sa Rizal. Bagamat malayo ang ina at wala ang ama, ay lumaki si Odette sa pagmamahal ng kanyang lolo Norberto. Sinikap nito na mapuna ng pagmamahal ng mga magulang sa kanyang apo.
At para mapuna ng pagkukulang dahil sa nasa malayo, ay ibinibigay naman ng kanyang ina ang lahat ng naisin ng dalaga. Bagay na sinuklian naman nito dahil mula nang mag-aral ito ng elementarya hanggang sa makapagtapos ng high school ay palagi itong nag-uuwi ng karangalan. Nang makapagtapos ay nag-enroll ito sa Polytechnic University sa Santa Mesa at kumuha ng kursong Banking and Finance. Pangarap ni Odette na makapagtapos ng pag-aaral at pauwiin na ang kanyang ina dito sa Pilipinas. Ayon sa kanya, ay nag-aaral siya ng mabuti dahil balang araw ay siya naman ang tutulong sa kanyang ina at Lolo Norberto. Subalit ang pangarap na ito ni Odette ay hindi na natupad. Sa salaysay ng kanyang Lolo Norberto noong January twenty-eight, twenty twenty-four ay nasa bahay lamang ang kanyang apo dahil sa araw ng linggo at wala itong pasok. Pinapagawa nila ang kanilang bahay at may mga kailangang materyales, kaya naman iniwan niya ito saglit at nagtungo siya sa hardware sa kabayanan. Wala ring ibang tao sa bahay dahil nga sa linggo at araw ng pahinga ng mga trabahador. Pagbalik niya mula sa bayan ay ganun na lamang ang kanyang pagkagulat nang makita ang kalunos-lunos na kalagayan ni Odette.
Sa kalooban ng bahay namin, nakakita na ako ng bakas ng, ng paa. Yung walang sapin talagang paa talaga. So nagulat ako, tinawag ko yung apo. Oh, hindi naman nag-reply, dalawang tawag, pag ano ko, binuksan ko na. Yun, da, nakita ko na ron, nakahandusay.
Buti na lamang at may C C T V na naka-install sa labas ng kanilang bahay na nakatutok sa gate. Agad itong tinignan ng mga pulis at dito nga ay nagawa nilang makita ang mga huling sandali sa buhay ng biktima. Mula sa kuha ng C C T V ay nakita ang pagdating ng isang lalaki na nakasuot ng kulay pulang damit. Bahagya pa itong nagpalingalinga sa paligid bago tuluyang pumasok sa loob ng bahay. Kasunod nito ay maririnig na ang malakas na sigaw ng dalaga at malakas na tahol ng aso bago sa katahimikan. Nakita din ang mabilis na paglabas ng isang lalaki na walang suot na pang-itaas na damit. Bago itong tuluyang lumabas ng gate ay ikinuskos pa nito ang paa sa buhangin at hita. Marahil ay para burahin ang mga mantsa ng dugo ng biktima bago ito tuluyang umalis. Ang dalawang lalaki na nahagip ng kamera ay agad namang kinilala ni Lolo Norberto. Ang mga ito umano ay matagal na nilang mga tauhan sa pagpaparenovate ng kanilang bahay. Ang mga ito din ang gumawa ng mga paupahan sa kanilang compound, kaya naman kilala niya ang dalawa. Sa katunayan ay malimit din ang mga ito na nakakausap ng kanyang apo dahil sa tinutulungan siya nito sa pagpapasahod at kuminsan ay sa pagpapamerienda.
Family ng victim ay nagpapagawa ng paupahan. So, mayroon silang mga trabahador.
Mhm.
Ang dalawa pong itong suspect ay kabilang doon sa kanilang mga trabahador.
Sa isinagawang autopsy o post-mortem examination sa katawan ng biktima, ay napag-alaman na ito ay nagtamo ng sampung mga saksak sa iba't ibang bahagi ng kanyang katawan. Basag din ang bungo nito sanhi ng pagkakahampas ng kahoy. Maliban dito, ay may malalaking hiwa din na tinamo ang kawawang dalaga, at ito ang naging dahilan ng agaran nitong pagkamatay. Sa ginawa nilang investigasyon sa crime scene ay nagawa din nilang ma-recover ang isang kutsilyo na siyang ginamit sa pagpatay, piraso ng kahoy na may bakas pa ng dugo ng biktima. Maliban sa kuha ng C C T V ay napag-alaman din ng mga investigador na hindi lamang dalawa ang salarin dahil sa nagawa nilang makakuha ng apat na pares ng mga bakas ng paa at fingerprints sa crime scene. Ibig sabihin ay apat ang pumasok sa loob ng bahay at pumatay sa dalaga. Ayon kay Police Captain Marisol Taktakin, ang tagapagsalita ng Rizal P N P, ay may bahagi ang bahay kung saan ay yero lamang ang sara at maaari kang makapasok doon at makalabas. Ito ay dahil nga sa pinapagawa ang bahay.
Na para bang itutulak mo lang yung yero, ay makakapasok ka na. Dahil po para po sa kaalaman ng lahat, yun kanila pong bahay ay ginagawa, under construction, tapos sa kanilang compound, mayroong silang mga trabahador, construction worker.
Ayon pa sa kanya ay pagnanakaw ang nakikita nilang motibo sa pamamaslang. Nawawala din kasi umano ang mahahalagang gamit at pera ni Odette. Maliban dito, bagamat walang senyales na ginahasa ang dalaga ayon kay Captain Taktakin, ay malaki ang posibilidad na may pagnanasa ang mga suspect sa dalaga, bagamat hindi na ituloy ang plano dahil sa pagtahol ng mga aso, at mataas pa ang sikat ng araw nang gawin nila ang krimen.
Bakay pinagtangkaan rin o nagkaroon ng interes itong suspect na gawan nga po ng masama dahil makikita po sa C C T V na nakahubad yung isang suspect po natin na tumatakbo.
Sa ginawang follow-up operation ng mga pulis ay agad na naaresto ang dalawa sa mga suspect. Ang apat na mga suspect ay agad na sinampahan ng kasong pagnanakaw at pagpatay sa Prosecutor's Office ng Rizal. Samantala, sa ginawang buy-bust operation ng Rizal P N P noong February thirteen, twenty twenty-four, ay nagawa nilang maaresto ang isa pa sa mga suspect, ang forty-six years old na alias Daniel. Nakuha nila mula sa posesyon nito ang iligal na mga pulbos na nasa anim na gramo at itinatayang nagkakahalaga ng hindi bababa sa apatnapung libong piso. Dito din ay napag-alaman nila na ito ay kabilang sa dalawa pang suspect na kanilang hinahanap na kasama na pumatay kay Luis Odette de la Cuesta. Ang tatlo ay kasalukuyang nasa pangangalaga ng Rizal P N P habang naghihintay ng mga paglilitis. Samantalang ang isa pa sa mga suspect ay patuloy pa rin na pinaghahanap ng mga kapulisan.
Labis naman ang lungkot at pangungulila ni Lolo Norberto sa kanyang apo na siya niya na lamang kasama sa bahay. Ngayong wala na ito ay siya na lamang mag-isa. Ayon kay Lolo Norberto, ay bumabali ang mga suspect sa kanya nung araw na gawin ng mga ito ang krimen. Subalit wala siyang sapat na pera kaya hindi niya napagbigyan. Lingid sa kanyang kaalaman na gagawin ng mga ito iyon sa kanyang apo. Ayon pa kay Lolo Norberto, kung pera sana ang pakay ng mga ito ay hindi na sana pinatay ang kanyang walang kalaban-laban na apo.
Para lang yung kanyang kailangan, kinuha na lang niya. Kasi yung apo ko eh, nag-iisang anak yan eh. May maganda pang kinabukasan yan dahil una, simula nang nag-aral yan eh, ano eh, talagang consistent honors eh. Nasisisi ko yung sarili ko na kung ako eh, hindi nakaalis, siguro kahit paano baka naipagtanggol ko yung anak ko. Meron din ganon, mm, ma- meron ding nagsasabi na, na kung ako'y inabot, baka, oo, ganun ang mangyayari.
Sana po ay nagustuhan niyo ang isa na namang kwento na akin pong ibinahagi. Marami pong salamat sa inyong patuloy na pagtangkilik sa akin pong mga videos. Huwag niyo pong kalimutang mag-iwan ng inyong saloobin at suggestion sa atin pong comment section. Thank you so much po and see you on my next video.